Dito pa lang sa labas, ang ganda na ng bulaklak, oh.
Uso yung buwaka sa una at sa to.
Hmm, daghan man ni sa to, ah. Dito na kami sa Sikatuna. Dito naman kami may mag-iikot. Yan, may, ah, may, inyong payong na? Ah, talagang ready talaga. <laughs> Yan guys, dito na kami sa Sikatuna, Mirror of the World. Oo. Ito yung entrance dito. Ito yung entrance dito guys. Yan, entrance dito. Sikatuna. Na kami sa loob ng Mirror of the World. Sikatuna. Welcome, Sikatuna, Mirror of the World. Kami ikot nito, umulan. Ayan. Grabe guys, ang ganda ng view. Tapos, yan guys, ikot ko kayo dito. Saan eh? Maya-maya pa to ilaw, no? Hmm, tower. Saan? Oo, yung, eh, tingnan mo guys, oh, may naka, yung Hollywood. Yan. Asa na sila? Nangawala. Ayan. Tour ko kayo dito. Wow, parang nasa ibang bansa ka.
Parang nag-tour ka sa iba, iba-ibang lugar.
<laughs> Oo nga. Grabe, sobrang ganda ng view. Yan. Ito yung makikita sa Singapore, no? Ayan. Ay, ang daming isda. Ang lalaki. Ah. Ah, lalapit pala sila pag alam nila may gumagalaw. Ang laki.
Doon kasi ang dami oh.
Ati ka tuti patat.
Uy, grabe. May pagkain kasi
Hingi ka, hingi ka ng pagkain.
Mataba. Siguro ang isang piraso niya nasa sobra kilo o dalawa.
Hala, wa man siguro to na.
Yan, nasa tuktok sila. Ah. Yun na. Akyat kami sa taas. Doon naman kami kukuha ng view. Oh. Tayo, grupo tayo. Dapat pala talaga may salamin eh. At ay, ka, kita, wa ta, adto ta, ato ta.
<laughs> Guys, akyat tayo dito. <laughs> Akyat ako dito sa taas para makita niyo yung view. May dalawang. Hi guys! Andito ako sa Tuktok. Ayun, makita niyo yung Hollywood na nakasulat. Doon kami galing kanina. Nag-picture din kami konti doon. Tapos bumaba dito. Tapos ako na lang umakyat dito. Yung mga kapatid ko na sa baba, nag-picture sila. Ah, kaya ako umakyat dito para makuha yung iba pang view na makikita dito sa taas. Yan. Gustong pumunta dito, madali lang itong puntahan. Mas maganda kung mayroon kayong sakyanan para hindi kayo mahirapan sa biyahe. Kasi kami, nagbayad kami ng van. Nagrenta kami. At ang nagbayad naman is hindi ako guys, yung pamangkin ko. Bali, sama-sama lang ako sa kanila kung saan sila pupunta dahil ako naman is <laughs> walang pera. Kaya sila na lang ang bahalang naglilibre sa akin. Ayan. Kaya ako, uh, kaya ako nakarating dito. Ah, bali guys, pangalawa ko nang punta dito sa lugar na to. Nung una is hindi pa ganito ito. Mayroon na yung ganyan, pero yung, yung itong tulay na to at saka yung nakasulat na Hollywood, hindi pa yan tapos noon. Tapos ngayon is tapos na talaga. Kaya napakaganda ng view. Solid ang pagod mo, solid ang bayad mo pag dito ka pumunta. Para ka na rin nakarating sa ibang bansa. Ayan. Na ako, babalik na do, ako doon sa mga kapatid ko para maka-join sa picture nila, para go, uh, para group chat namin. Guys, dyan yung kainan. Kung gustong kang kumain o magkupi, mayroon sila dito. Tapos ito yung ano nila dito sa taas. I think yan is bahay nila, hindi ko sure. <laughs> Tapos yan ay restaurant. Pwede siyang magkopi, pwede kang umorder kung anong gusto mo pagkain. Ayan, mayroon. Ayan. Ayan.
Man.
Pasuyo ako picture dito dahil ako lang umakyat dito. Pasensya nyo na yung mukha ko guys ah, dahil sobrang init tapos pagod na rin sa kaikot. Mula pa kami kanina umaga is nag-ikot na. Kaya ang dami ko na, ang dami na namin napuntahan. <laughs> Kaya yun din namin itsura. <laughs> Haggard na haggard na guys. Pero okay lang yan. Importante, nakapasyal ako dito sa lugar na to. Ayan pala ang mga restaurant dyan sa loob. Nung unang punta namin dyan, uh, dito dati, nung hindi pa gano, ganito ang itsura, kumain kami dyan. Tapos ngayon is hindi na dahil mayroong nag-invite sa amin ng dinner. Ah, bali yung classmate ng asawa ng kapatid ko is nag-invite ng dinner sa anong lugar yun sa kanila. Doon daw kami mag-dinner dahil ano, yung pista sa kanila, kaya hindi na kami kakain dito. Bali, umikot lang kami. Tapos pagkatapos namin mag-ikot dito sa loob is pupunta na naman kami doon sa lugar ng classmate niya para doon kami magkain ng dinner. Makikipista kami sa lugar nila. Yan. Yan guys, sobrang ganda ng view. Hello. Yan. <laughs> Yan. Yan. Grabe. Mawawala ang problema mo <laughs> guys pag nandito ka. Ang ganda talaga ng view. Kanina galing lang kami sa Chocolate Hills, kaso saglit lang kami doon dahil umulan. Tapos ah, nagmadali din kami dahil yung kapatid namin ihatid namin sa lugar nila sa San Isidro doon, kaya nagmadali kami. Ayan. Kaya dito ikot-ikot muna kami dahil pagkatapos nito is isa na lang na lugar ang puntahan namin. Doon kami makikikain. Okay guys. Ah, samahan niyo ako sa pag-iikot para na makita niyo yung buong view dito sa loob ng uh, Sikatuna, Mirror of the World. Okay guys. Bababa na ako guys dito sa hagdanan. Shout out pala sa mga kasama ko sa Manila, sa A C Fitness Group, uh, sa aking mga boss sa B G C, at sa mga kasama ko sa Green Hills, sa aking boss. Ayan. Ikot. May tumatawag sa akin, hindi ko alam kung sino ito. Hindi ko muna sagutin. <laughs> Yan.
Alis na kami, babalik na kami sa sakyanan dahil pupunta naman kami sa ibang lugar. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa mga nakuha kong video dito sa loob ng Sikatuna Mirror of the World. Okay guys, thank you for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye. Bye. Picture. Ayan guys, mayroon din silang mga souvenir dito. Tapos mayroon silang mga peanut kisses, kalamay. Lahat ng mga souvenir o mga pasalubong na pagkain mayroon sila dito. Ayan. Na kami sa sakyanan para makaikot naman sa ibang lugar.